Magandang araw! Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Naka-high alert ang Department of Transportation bilang paghahanda sa pagdagsa ng milyon-milyong Pilipinong biyahero ngayong Semana Santa. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, minomonitor ng ahensya ang lahat ng opisina nito ang sitwasyon sa mga paliparan, terminal ng sasakyan at pantalan para siguraduhin ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa Ninoy Aquino International Airport, inaasahang nasa 1.18 milyon na pasahero ang tatanggapin ng paliparan mula at 13 hanggang 20 ng Abril. Nakipag-ugnayan na sila sa operator ng NAIA na New NAIA Infra Corporation para matiyak na ligtas at maginhawa ang bawat pasahero sa kanilang pagbiyahe. Nakabantay naman ang mga enforcer ng Special Action in Intelligence Committee for Transportation sa mga sakayan at kalsada tulad ng EDSA Carousel. Nag-inspeksyon si Dizon kaninang umaga sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na inaasahang dadagsain ng mahigit 2.5 milyong pasahero ngayong linggo. Samantala, magiging magkatuwang ang Philippine Ports Authority, Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority para tiyakin ang kaligtasan ng mahigit 1.73 milyon na biyahero sa dagat. Magpapakalat ang PNP Highway Patrol Group ng mahigit 800 marshals para magbantay sa mga malalaking kalsada ngayong Semana Santa. Ayon kay PNP-HPG spokesperson Lieutenant Dave Malang, partikular nilang tututukan ang mga lugar kung saan dadagsain ng maraming tao tulad ng mga pasyalan ng turista at mga dinadaanan ng mga pauwi ng probinsya. Ipinapaalala ni Malang sa mga magbabakasyon na tiyaking nasa mabuting kondisyon ang kanilang mga sasakyan para makaiwas sa aksidente. Samantala, mahigit 10,000 pulis at force multiplier ang ipapadala ng National Capital Region Police Office para magbantay at tumugon sa anumang emergency sa paligid ng Kamaynilaan. Mahigit 1,000 pulis naman ang ipapakalat ng Police Regional Office ng Central Luzon para tiyakin ang kaayusan sa buong rehiyon, partikular sa mga simbahan at pilgrimage sites. Paiigtingin naman ng Land Transportation ang random at surprise inspection sa bumabiyaheng pampublikong sasakyan ngayong Semana Santa.
Ayon kay Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, partikular na tututukan ang pagsusuri sa roadworthiness ng mga sasakyan. Magpapatupad din ng mga hakbang para mapasunod sa mga alituntuning pangtrapiko ang mga pasaway na mga motorista. Naunang isinagawa ng LTO ang surprise inspection sa mga bus, terminal at random drug testing sa mga driver at konduktor. Isinailalim naman ng Department of Health ang lahat ng pasilidad nito sa Code White sa buong Semana Santa. Ibig sabihin, lahat ng medical personnel ay inaasahang magiging handa para sa posibleng pagdagsa ng mga turista at debotong may sakit o masasaktan at iba pang health emergency. Paalala naman ni Health Secretary Theodore Herbosa sa mga bubiyahe at namamanata na uminom palagi ng tubig, iwasang mapanis ang baong pagkain at umiwas na magbilad sa araw ng matagal. Sa ibang balita, inaasahang lalawak ang maaabot ng programang Kadiwa ng Pangulo sa oras na makapagbukas ito ng 1,500 pwesto pagdating ng taong 2028. Kasabay ito sa pagtitiyak ng Malacanang na pagbubutihin ng Administrasyong Marcos ang pagpapaabot ng mura at dekalidad na pagkain para sa lahat. Inanunsyo ni Undersecretary Palace Press Officer Claire Castro na pumirma ng kasunduan ang Department of Agriculture at Philippine Postal Corporation para maparami ang mga Kadiwa stores sa buong bansa. Batay dito, maglalaan ang PhilPost ng mga pwesto sa mga post office sa buong bansa kung saan bubuksan ang mga Kadiwa stores. Titiyakin naman ng DA na sapat ang supply ng panindang produkto. Ayon kay Castro, mula sa 6 na post office na nag-host noon ng Kadiwa stores, palalawakin na ito sa 67 post office sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Inaasahang makikinabang sa programa hindi lang ang mga trabahador sa mga post office, kundi maging ang mga pinaglilingkuran nitong komunidad. Nagpasalamat ang ilang opisyal ng gobyerno sa Philippine Interagency Humanitarian Contingent kasunod ng matagumpay nilang rescue and relief operation sa mga lugar na sinalanta ng lindol sa Myanmar. Ipinaabot ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pasasalamat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa grupo dahil sa kanilang mga naitulong sa mga biktima ng magnitude 7.7 na lindol.
Aniya, naipamalas ng delegasyon ang espiritong Pinoy na tumutulong sa kapwa lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kinilala naman ng Department of Health ang kontribusyon ng Philippine Emergency Medical Assistance Team na kasama sa mga ipinadala sa Myanmar. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, hindi lang sila nagdala ng mga mahalagang gamit medikal kundi ang espiritu ng bayanihan na handang gumamot at tumulong sa mga nangangailangan. Ito ang unang misyon ng team ng DOH matapos kilalanin ng World Health Organization bilang Type 1 Fixed Post Emergency Medical Team noong 2024. Pinangunahan ni Teodoro at Herbosa ang pagtanggap sa delegasyon ng Pilipinas sa kanilang pagbabalik sa bansa kagabi. Kasama nilang sumalubong sa grupo sina Office of Civil Defense Administration Undersecretary Ariel Nepomuceno, Armed Forces Chief General Romeo Brawner Jr. at Air Force Commander Lieutenant General Arthur Cordura. Binubuo ang grupong may 89 na tauhan ng mga miyembro ng mga ahensya ng gobyerno, militar at pribadong sektor. Sa balitang pangkalakalan, umabot sa 33% ang pagtaas ng pag-import ng karne sa Pilipinas. Ito ay bunsod na patuloy na pagkalat ng mga sakit sa hayop na nakakaapekto sa lokal na produksyon. Sa datos ng Bureau of Animal Industry or BAI, umabot sa 237 milyong kilo ang kabuuang importasyon mula Enero hanggang Pebrero kumpara sa 177 milyong kilo noong nakaraang taon. Nangunguna sa naapektuhan ang karne ng baboy na may 52% o 124 million kilogram, sinundan ng manok na may 32.5% o 77.3 million kilos at 13.6% naman o 32.3 million kilos para sa baka. Sa kasalukuyan, 42 barangay ang may aktibong kaso ng African Swine Fever, habang 136 ang apektado ng bird flu sa 8 lalawigan sa 4 na rehiyon. Maglalaan ang Department of Agriculture ng 151 million pesos upang pondohan ang 3 taon na National Animal Vaccination Program. Makakaranas ng ginhawa ang mga motorista ngayong Semana Santa mula sa kalbaryo ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa inaasahang malakihang rollback bukas ng Martes Santo alas 6 ng umaga. Sa pahayag ng mga kumpanyang Caltex, Clean Fuel, Sea Oil at Shell, magbababa sila ng presyo sa gasolina ng 3 pesos at 60 centavos kada litro at 2 pesos at 90 centavos kada litro para naman sa diesel.
Habang nasa 3 pesos at 30 centavos naman ang kaltas ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, bunsod ito sa pagbagsak ng pandaigdigang presyo ng langis ng West Texas Instrument at Brent crude kasunod ng lumalang tensyon pangkalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at China. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si RB Abaracoso, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.